We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From Southern California, here in the United States of America, the Far East Broadcasting Company presents We
We
Can
Can Do
can do it!
do it.
It! Praise the Lord!
Yay!
Praise the Lord!
Praise God. Mm.
Magandang magandang gabi po sa inyo sa Pilipinas at ang mga tiga uh, South. Ate Maru, magandang gabi sa iyo. Kamusta ka po?
Ay, okay naman. Ah, alam mo naman, by the grace of God, tayo ay okay uh, physically and um, spiritually. Praise God. <laughs> Mm-mm.
Amen. Amen. Meron tayong guest ngayon. Sila po ay tubong uh, Malabon sa Pilipinas at uh, lumipat dito sa Estados Unidos years ago.
Yes.
Papag-usapan natin ang kanilang buhay, hanap buhay at ang kanilang uh, uh, buhay na ngayon dito sa Estados Unidos. Ang tinutukoy ko po ay ang mag-asawang Romy and Pet Dionisio. Praise the Lord!
Yay! Welcome, welcome to the program.
<laughs> Welcome.
Thank you.
Kuya Romy, kamusta ka po? Ate Pet, kamusta po kayo?
Ah, by the grace of God, okay naman po kami.
Ay, mm. Wow. Ang gaganda pa rin.
Si Kuya Romy.
Mm, gaganda pa rin at gwapo pa rin.
Amen. Kuya Romy, saan ka po talagang tubo? Saan ka po, uh, po Malabon? Saan bahagi po ng Malabon?
Sa Maysilo po ako, nung doon ako pinanganak sa Maysilo, lumaki po ako sa, doon din sa Maysilo.
Mhm,
Talaga naman.
Malabon.
mm.
At, at ang Ate Pet, tiga saan po sa Pilipinas? Saan po kay tubo?
Ako din po taga Malabon, doon po sa bayan. Ah, sa likod po ng ah, Saint James Academy.
Ayun.
Oh, I see. So masarap masarap sila mag siguro mag masarap sila magpansit Malabon, ano.
Ate Maru.
Oh.
Ay, uh, talaga naman.
<laughs>
Lalo pa pag natin yung mga luto ni Ate Pet, yung meron ako isang paborito na niluluto ni Ate Pet.
Yun ang
At um, alam po ninyo mga tagapakinig at mga manonood, ang mag-asawang kapatid na Romy at kapatid na Beth, uh, Pet Dionisio ay halos kaidaran lang po namin ni Ate Maru, kaya mga mahigit, mahigit forty lang po sila.
Yay!
Uh, <laughs> gaano na po katagal mag-asawa ang Kuya Romy at Ate Pet?
<laughs>
Ah, we've been married for fifty-four years.
Wow.
Ah, we just celebrated yung aming ah, fifty-fourth wedding anniversary last May four.
Talaga.
Oh, wow.
So, eh, nasa Hulyo na tayo ngayon.
It
Talagang uh, eh, fifty-four years and a few months running.
Mm.
Ilan po inyong mga anak?
Yeah.
Ah, tatlo po. Da, ah, si Monet at saka si Jeanette, kambal po sila, at saka si Richelle, ang bunso.
Oh, so, so tatlong babae.
Hmm.
Opo, puro babae.
Mhm.
Hmm, wow.
Ano na po ang mga edad nila? O, bagay, hindi naman nanonood, hindi naman magagalit sa inyo.
<laughs>
<laughs> Ilan taon na si Jeanette at si
<laughs>
Oo, yun po aming kambal, si Jeanette at si Monet, ah, are they are both fifty-three years old.
Simonette?
And yung pong aming, ah, bunso is, ah, just turned thirty-nine years old.
Bunso.
Talaga naman.
Mm.
At,
It's, oo, it seems na you got married po early. Ano po?
Opo.
We got married at nineteen.
Mga
Ako po nineteen, siya po twenty.
wow.
twenty.
And I give birth age twenty.
Hmm. Mm-hmm.
So meron po kaming twenty years gap ng aming anak. At may twenty years gap din po yung aking anak sa kanyang anak. So twenty years, twenty years. At age sixty, yung pong aming anak ay, ah, forty, yung pong kanyang anak naman is twenty.
Mm-hmm.
May twenty years difference po kami. From God.
Wow. Mm-hmm.
Nangangahulugan, meron na kayong apo sa tuhod.
Opo. Um, meron po kaming anim na great-grandkids and some of them are on of school age na po, nag-aaral na.
<laughs> Yeah, right.
So, uh, it's, it's a happy thing na nakikita po namin yung aming mga apo na, uh,
<laughs> Amen.
Wow.
lumalaki and, uh, building their own family.
It's a joy. It's a joy. Ika third, three generations na kayo, ano.
Three generations po.
Wow. Sana aabot tayo dyan, ano, Kuya Dave?
Sana nga. Kami ni Ate Maru, apo pa lang eh.
<laughs>
Wala pa kami apo sa tuhod.
Wala pang tuhod.
<laughs> Pero Kuya Romy at Ate Pet ay uh, may mga apo na sa tuhod.
<laughs>
Saan po kayo nagkakilala? Paki, uh, medyo uh, pag-usapan natin yung inyo namang love life. Saan po kayo nagkakilala?
Love life.
At, uh, okay, sige Kuya Romy.
Si Romy na po magkukwento. Siya po. <laughs>
<laughs>
Tignan natin ang kasaysayan ni Kuya Romy. Sige po.
Po, nakisama po ako nung pinsan ko, si Orlando. Ah, nag-girl watching po sa Saint Joseph.
<laughs> Girl watching. <laughs>
Opo, eh, may mga kilala rin po kami. Napasyal kami ng isang araw sa Saint James. Nakita ko yung, nakita ko siya. Malayo po.
Mm-mm.
As, tinanong ko dun sa, ano, sino ba yun? Sabi niya, si Viola yan. Ako, sabi na, may, may boyfriend na yan. <laughs>
<laughs>
Hindi pas ng gano'n. Tapos sinabi sa akin ng isang kaibigan ko, yung kaklase niya, kakilala ko, si Ludi Tinimbang.
Mm.
Nagkausap kami, sabi ko, kilala mo ba yung si Pet Viola? Oo, kaibigan ko yan. Sabi ko, pakilala mo naman ako. Ay, <laughs> tinawagan niya. Ay, sabi ko, in-introduce ako sa kanya, sabi niya. Ganon, na hanggang...
Ako na magpapatuloy.
Ah, sige.
<laughs>
Okay. <laughs>
<laughs> <clears throat>
Tinawagan ako sa phone ng aking classmate, sabi niya, "Meron akong ipapakilala sa iyo," sabi niya. Eh, is eh, mahigpit po yung aking mga parents kaya by phone inintroduce niya sa akin. Sabi niya, "Family friend namin siya," sabi niya at, ah, ano, ah, mabait sabi niya, mabait siya.
Mm. <clears throat>
Eh, anong time na yun, eh, siyempre mahilig tayo sa gwapo. Sabi ko,
Opo.
<laughs>
"Gwapo ba?" Sabi niya, "Mabait." <laughs>
<laughs>
Pero anyway, eh, introduction lang po yun.
<laughs> Oo.
Ah, na nawala din po yun pero I remember this name. Eh, siya naman, ah, he looked forward na mag magkakilala kami. So, ang nangyari po noon, exchange letters lang po dahil hindi puwedeng umakyat ng ligaw.
Mhm, mhm, hmm.
At that time naman po ay nasa ano ako, naka <chuckles> nakakulong po ako sa isang kolehiyo na, ah, wala pong time talaga para sa ano, pakikipagligawan. Pero yung may letters lang po, meron kaming, ah, mailbox doon sa school na everyday po meron akong tinatanggap na sulat sa kanya. Dun lang po kami nag-communicate lang by letters.
Oh, wow.
Hanggang sa nagkita na kami personally and dun na po nag-start yung aming ano, <laughs> relationship.
Love story.
Opo.
Oh, ang galing naman.
Dinaan pala ni Kuya Romy sa sulat, sa liham, ha?
<laughs>
Eh, si Kuya Romy, ngayon ko lang naalaan, dinaan niya sa liham at gina-, dinaan niya sa ligaw at dinaga-, dinaan niya sa gandang lalaki. Kaya gano'n nakuha niya.
<laughs>
<laughs> Kaya sure ball.
<laughs> Talaga naman.
<laughs> Ang gala ang ganda naman ano.
At, uh, eh, isang bagay ang masasabi ko dyan, Ate Maru, ano po, sa mga nakikinig sa atin, nanonood ng mga teenagers, mga kabataan, tingnan niyo ang kasaysayan ng inyong Kuya Romy at Ate Pet.
Alam mo
Talagang pagka niloob ng Panginoon, may nakahanda na natatanging, uh, person para sa inyo.
Mm.
Huwag kayo maiinip. Hintayin niyo ang kalooban ng Panginoon.
Yeah. Mhm.
Tingnan niyo, Kuya Romy, talaga nagsikap at nagtiyaga, nakuha si Ate Pet.
Mm.
Ang Ate Pet naman, dahil sa kanyang katapatan sa Panginoon, binigyan ng magandang lalaki at napakasipag pa.
Mhm.
Kaya, uh, uh, mamaya na yung bayad, Kuya Romy, ano po, alam ko na.
Wow, yeah, wow. <laughs> Isang isang pansit malabon lang yan.
Anyway, yan. Papat <laughs> Aba, pagdating sa mga luto-luto, mahusay magluluto si Ate Pet at si Kuya Romy.
Ah, talaga.
Ang magandang kasaysayan nila, bukod sa sila nagkakilala, eh, paano niyo po nakilala ang Panginoon?
<chuckles>
Kwento nga po natin, si Kuya Romy at then si Ate Pet. Sige po.
Mm,
Ah, ako po ay laki talaga sa Protestante po ako nung bata po ako.
Hmm. <clears throat>
Ang lolo ko po ay isang obispo sa
Oh.
Tapos nag-aral po ako sa Philippine Christian Union High School, ang elementary high school.
Mhm. <clears throat>
Doon po ako lumaki.
I see, I see.
Kami Ellenwood Church, doon po kami nagsisimba po noon.
Correct, correct, mm.
Oh.
Ang ganda naman na inyo kasi sa talagang uh, buhat sa mga ninuno ay meron na kayong uh, punla ng salita ng Diyos.
<clears throat>
Ang Ate Pet
Opo.
Right, oo.
naman po, Ate Pet, paano, saan po kayo nakakilala sa Panginoon?
Ah, ako naman po lumaki sa hindi po evangelical, ah, church ang aking kinalakhan po at, ah um, no'n pong ako ay lumalaki, bukas naman po yung aking isip sa aking mga napapansin sa aking kapaligiran na ano po ako, eh, kumbaga, ah, observant po ako sa lahat ng bagay. Hanggang sa nakilala ko po si Romy na, ah, isa pong, ah, Protestant and, ah, alam niyo po kinasal kami tatlong beses.
Hmm.
Yung first po ay, ah, sa
<laughs>
Wes, yes.
before the judge, yung civil civil, ah, rights.
Mhm, mm. Yeah.
Then after that, we were married in a Catholic church. Same day po yun, same day yung yung civil at saka yung sa Catholic Church.
Uh-huh. Mhm.
And then yung pangatlo po doon sa Protestant Church na doon sa church po nila dahil, um ang totoo po niyan, very much against po yung aming pamilya.
Mhm.
Hmm.
Ah, ah, pakikipag, ah, isa po sa hindi po namin kapanampalataya.
Mhm, mm, mm. <clears throat> Uh-huh, yes.
Pero, ah, alam niyo po yung aking pong mga parents ay, ah um, sinunod po nila kung ano po yung tama na sinabi po nila na at yung pong aking i kasi po pinaghihiwalay kami, eh, pero hindi
Hmm.
Oh.
kami nagpatinag. Talagang kaya nga po tatlong beses kaming ikinasal para po hindi mabuwag.
<laughs>
<laughs>
Binding tatlong beses.
Eh, ano Oo, oh, ano naman po, ah, ma maayos naman po kasi yung mga parents ko po is naiwan naunawaan po nila, eh, yung amin pong katayuan.
Mm-hmm. Yeah, yeah. Mm-mm.
At yung parents po niya niya, yung kanya pong pamilya naunawaan din po na kaming dalawa naman yung magsasama, yun po yung sinabi nila, eh, na tingnan natin, ah, kumbaga papatnubayan kami, parang yung suporta ibibigay sa'min para sa tamang, ah, pagsasama bilang mag-asawa.
Mm. Correct.
So yun yung pinanghawakan po namin.
Mm-hmm.
Hanggang sa <clears throat> ah, nagtapos po kami ng pag-aaral despite nung aming, ah, I was in second year college, ah, siya po nasa third year college.
<clears throat> Oo.
Tinuloy po namin yung aming pag-aaral hanggang sa nakapagtapos po kami and yung suporta po ng magulang namin nandoon. Hanggang sa na-realize ko po na ah, nakita ko yung kabutihan noong pamilya nung aking asawa.
Mm.
Lahat po mula sa sarili niyang pamilya, mga tiyahin, mga tiyuhin, lahat po sila nakita ko ng yung kagandahan po ng kanilang pag-uugali. Sabi ko, gusto ko gusto ko yung kanilang ano, gusto ko yung kanilang, ah, ah, pananalig sa Panginoon.
Mm-hmm.
Nakita ko yung talagang katapatan nila sa Panginoon kasi na parang sabi ko, parang hindi ko yata ito nakita, <laughs> sabi ko. Kaya parang na ano ako, kumbaga na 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 nakuha po yung aking puso doon po sa kanilang pananalig sa Panginoon at talagang nagsimula na po akong mag, ah, mag-attend ng church sa kanila, hanggang sa yung mga anak namin bininyagan na po sa church nila.
<laughs> Mm-hmm.
At lahat na po, everything followed na yung pong, ah, nagkaroon po ako ng tunay na pagkauhaw sa salita ng Panginoon dahil hindi ko po namulatan yun. Talagang nag-search po ako, I attended every Bible study na mabalitaan ko may Bible study sa gano'ng lugar.
Mm. <clears throat> <chuckles>
Dadayuhin ko po yun dahil talagang nagkaroon ako ng talagang search sa puso ko. Dun po nagsimula yun, yung aking, ah, paghahanap ng salita ng Panginoon.
Uh-huh. Mm-mm.
Naging gabay po namin yun sa aming married life. Yun po.
Wow, wow.
Eh, eh, isipin mo na,
Diyan mo talaga, oo. Diyan mo makita na when you seek Him, you will find Him.
totoo
Opo, totoo po yun.
Mm-hmm.
yun, totoo yun.
Mm.
Eh, Ate Maru, ang mag-asawang Kuya Romy at Ate Pet Dionisio, ay uh, ang isa nakita ko sa kanila, yung kanilang pagsunod sa mga magulang, pagsunod sa Panginoon, at alam nilang balansehin yon.
sa, sa kanilang pagsasama.
I know, yeah.
Kaya talaga namang ang Panginoon ay uh, nagpapala sa kanila. Ito'y sasabihin ko din sa inyo mga manonood at mga tagapakinig. Ayaw po nilang banggitin ito, pero ang uh, ating pong uh, guests ngayon, Kuya Romy at Ate Pet Dionisio, ay isa po sa pinakamatatapat at matatatag at matagalan ng supporters ng D Z A S at ng Far East Broadcasting Company, yung kanilang business na pinagpala ng Panginoon. Hindi po nila nalilimutan ang gawain ng Panginoon. Siyempre po sa kanilang church at lalo na po sa Far East Broadcasting Company.
Mm-hmm.
Salamat sa inyo, Kuya Romy at Ate Pet.
Yes.
Kinakatawan po namin ni Ate Maru at ni Ate Desa ang F E B C para pasalamatan kayo. Ngayon pa lang, nagpapasalamat kami.
Mm-hmm.
Ano po ang Oh, praise the Lord.
To God be the glory.
Ano po ang inyong negosyo sa Pilipinas? Alam ko mga negosyante ang Kuya Romy at Ate Pet. Eh, hindi sila namasukan, sila yung nagnegosyo. Kuya Romy, ano po ang negosyo ninyo?
Ah, nung una po, nagnegosyo kami ng mga takip ng gamot, yung sa vial caps, yung mga pharmaceutical.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mga multinational din po naging kliyente ko noon. Tapos nung, siyempre po, habang lumalaki yung negosyo, naghahanap ka pa ng ibang product na magagawa. Ang awa ng Diyos, nag-supply kami sa Petron ng mga seal sa L P G.
Oh.
Uh, mga matagal din po yun, mga twelve to thirteen years. Doon po ang naging negosyo namin, pharmaceutical tsaka yun po. Eh, pagka kumikita po, nag-isip po kami mag-asawa, dapat maialay natin yung tinatama natin sa Panginoon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kilala po namin si Ka Eso, naging malapit po kami sa kanila sa ano.
Mm.
Ganun po ang istorya namin.
Kaya pala, oo, kaya pala naging supporter kayo. And we are so blessed to be a part of F E B C. And, uh, I, F E B C is now seventy-six years old. <laughs> Mm.
<laughs>
seventy-six. Wow. God has been so faithful. Mm-mm.
At nagpapatuloy ang F E B C. Alam niyo naman na uh, hindi ito commercial radio station. Umaasa, una sa Panginoon, nagtitiwala sa Panginoon.
Correct.
Pangalawa, sa katapatan ng mga supporters, sa katulad ng mga Dionisio. At uh, dahil sa kanilang uh, matinding suporta ay nagpapatuloy ang uh, D Z A S at ang uh, gawain sa Pilipinas. May kukwento ako sa inyo maya-maya patungkol sa napaka-significant na, na help nila.
That's true.
So, isipin niyo yun, mula sa yung mga takip ng mga gamot, ano po, tsaka yung takip ng mga Petron, si Kuya Romy pala, ang negosyo ninyo ang gumagawa, no? Hindi namin alam yon.
Oh, wow. O, hindi namin alam.
Yung mga takip ng, yung mga L P G yan, ano po, na mayroong mga takip
Mm-hmm.
Opo.
siya.
Tsaka gumawa rin po kami ng mga pet bottles, yung sa mga mineral water. Yung mga five gallon, yung ganun.
Oh.
Oh, wow.
Oh.
Gumawa rin po kami nun.
Kayo po ang pabrika.
Dun.
Meron po kayong pabrika sa inyong compound.
Opo.
Ano po?
Oo, oo, sa may silo.
Mga, mga ilan po ang inyong empleyado noong panahong yon?
Marami po akong empleyado, kulang na singkwenta 'no? Mga
Mhm.
Marami din pala kayong binuhay sa ano po?
Mm, yeah.
Alam ko na yung mga pamilyang yon ay nagpapasalamat sa inyo dahil sa hanap buhay na, na, na ibinigay ninyo. Ano po? At ang isa pa maganda, Ate Maru, pati ang mga anak nila ay nakasama nila sa negosyo. At uh, napakarami nilang nagagawang mga kabutihan para sa iglesia.
Oh, mhm. Yeah.
Galing Maysilo, may maganda silang kasaysayan. Yung kanilang property sa Malabon, alam niyo naman, lagi lumulubog yan. Pero sa kabila na ito'y lumulubog, may magandang kasaysayan ng mga Dionisio mula sa Malabon.
Tama, tama.
Napunta sila ng Tagaytay. Sino magkukwento no? Si Ate Per, si Kuya Romy.
Ang layo.
Okay.
<laughs> Ang layo.
Yan po ang, ah, napa malungkot po kasi yun po yung dun na po pinanganak si Romy dun sa lugar na yun.
Mm.
Eh, nung po dumating yung Ondoy, hindi po namin expected na lulubog po yung, ah, Maysilo dahil 'pag nagpawala po ng tubig sa Angat, dun po ang daloy, Bulacan papunta na ho ng, ah,
Mm.
First time lang yun.
Maysilo.
Oh, wow.
So, lumubog po kami noon, ah, pati yung aming mga makinarya, yung aming bahay, yung aming sasakyan.
<unintelligible>
Malaki po yung naging damage dun sa aming, ah, property.
Mhm.
Kaya from that mula po noon nag-isip na po kami na kailangan naming umalis na dun sa lugar na yun. And we started, yun nga, i inaalok na namin yung property and sabi namin siguro it's time to retire na, na kasi nga bumabaha na, hindi namin kayang ilipat lahat yung mga makina dahil talagang heavy equipment ho yung aming mga gamit.
Oo, yeah.
Pero nasundan pa ho yun noong, ah, ano ba yung isang malaking baha pa.
Ondoy.
Hindi, hindi, after Ondoy yung malaking baha na yung pagka-rainy season dumarating yung tag habagat, yung habagat.
Habagat.
Hmm, I see, I see, oo.
So, again nalubog na naman kami. Talagang ano na kami, ah, parang nawawalan na kami talaga ng pag-asa na laging sabi na second time na 'yan na nalubog kami. So, started praying na makaahon kami, maibenta namin yung property kahit na masakit po sa loob namin pareho dahil dun namin ipinanganak lahat yung mga anak namin, dun kami umasenso, dun tsaka parang yung yung community po dun, yung neighborhood talagang napamahal na rin po sa amin.
Mhm, mm. Hmm, <unintelligible> Mm, mm.
Pero God is a better plan po. Ah, nilipat po niya kami sa Tagaytay.
Yeah.
Meron pong nagbenta ng property sa Tagaytay. At yung pong property naman namin sa Malabon, na nung una po ay laging uh, ginagawang bargain <laughs> ng mga gustong bumili ng mga ano, uh, tumitingin.
<chuckles> Mm, oo.
Although lahat ho ng tumingin, nagustuhan ho nila.
Mhm, mm.
Kaya lang ho ay akala nila desperado kami na kahit na palugi ibigay namin. Hindi, hindi naman namin po ma-atib na ibigay talaga ng palugi dahil alam po namin yung halaga noong property. Basta ibinigay po ng Panginoon yung tamang buyer na talagang hindi po tumawad.
Mhm, mm.
At mm, ano po, on the spot, nung makita po niya yung lugar, nag-usap na po kami dun sa aming mga terms and conditions sa aming pagbebentahan.
Yeah.
Kaya po ang bilis po ng pangyayari eh. Ah, we're so amazed talaga pag ang Diyos ang may timing. Meron po siyang timing sa, sa kanya po mga plano.
Correct.
Yun po, naibenta po namin sa maayos na halaga at nakapag-transition po kami sa aming paglipat po ng Tagaytay na inihanda muna ng Panginoon bago nabenta yung bahay. Alam niyo po yung timing na hindi na kami namroblema saan kami lilipat. Kasi na, nabili muna yung uh, property sa Tagaytay bago namin naibenta yung property sa sa Malabon.
Oho. Sa Malabon, mm.
At yun namang uh, seller po ng property sa Tagaytay, nag-intay naman po ng pera na nang naibenta <laughs> namin yung property sa Malabon, tsaka namin siya binayaran. Yung talagang yung transition po talaga po, napakaganda po.
Timing, mhm, mm.
Kaya nung nasa Tagaytay po kami, patuloy po kaming uh, nagpapasalamat sa Panginoon at naalala po namin yung lagi pong sinasabi ni Ka Esong sa amin na pag kayo ay baguhan sa isang lugar, ang unang hahanapin nyo, saan ang bahay-sambahan? Hindi ko po nakalimutan yun.
Mhm, mhm.
Kaya nung paglipat po namin ng Tagaytay, una namin hinanap, saan ang church? So, nakakita po kami ng church and doon po kami nagpatuloy ng uh, pagsamba sa Panginoon, yung katapatan po niya na i-share po namin sa aming mga kasama sa church.
Right.
Ay, yun po, parang nalipat lang po kami ng lugar, pero
<laughs>
Oo, oo.
mas naging uh, taos-puso po at nakita namin yung katapatan ng Panginoon sa buhay namin na sa ginawa po. Hindi po kami makapaniwala doon sa mga nangyari sa amin.
Amen po. Praise the Lord.
Purihin ang Diyos.
Wow.
Oo.
Mm-hmm.
Napakabuti ng Panginoon. Itutuloy natin ang ating panayam sa Kuya Romy sa Ate Pet sa July twenty-seven. At abangan po ninyo sapagkat may maganda sila ibabahagi patungkol sa kung paano ang Panginoon ay dumirinig sa ating mga panalangin. Ate Maru, saan tayo naririnig?
Correct. Yeah, itong ating programa, ang We Can Duet, we just enjoy, you know, listening to the uh, testimonies ng ating mga taga-pakinig. Uh, ito po ay mapapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood din sa Facebook Live at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ang ating mga kaibigan, mga kasimanwa dira sa Koronadal, South Cotabato, alam nyo, ipagsabi nyo rin sa iba, kami po ay mapapakinggan ninyo sa D X K I ten sixty-two, Koronadal, South Cotabato, tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko y media.
<laughs> Magpapaalam muna kami sandali, Ate Maru.
Yes. Mm-hmm. At uh, maraming salamat sa ating special guest, si Romy at si Pet. Wow, what a wonderful story. And I'm sure madadagdagan itong blessing na to, listening to them next week. So watch out kayo mga kaibigan. So kami ay pansamantalang magpapaalam. Ito po si Ate Maru Cepeda Javier.
At kinakatawan ko na rin po si Ate Desa Magtunaw. Siya po ang ating engineer sa control, bagamat di nyo nakikita. At ang ating Kuya Romy at Ate Pet Dionisio na ating makakapanayam sa susunod na Sabado. Tandaan ninyo, tulad sa mga Dionisio, magagawa natin ang lahat ng bagay sapagkat ang Panginoon ang sumasa atin. Tulad na sabi ni Apostle San Pablo, na sa pamamagitan ng ating Panginoon, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya ang ating programa, pagsama natin sa Panginoon, pag siya ang ating kapiling at kasama sa buhay. Tandaan natin ito, sabay-sabay tayo. We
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 can do
can do it!
do it.
it!
Woo! We'll see you again next week.
Maraming salamat po.
Yeah, we'll see you.
Thank you, Kuya Romy, Ate Pet.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.